Magandang umaga mga idol. Meron po tayong gagawin na Mio Sporty, dinala po sa akin. Hindi daw po siya naandar. Atin pong titingnan kung anong problema niya. At nung binuksan ko po yung susi, ayan po. Wala po, shutdown po yung ano niya. Testingin po muna natin i-charge, baka lobat lang po. Aysa naman, kalkalin agad ng kung ano-ano, pero battery lang ang sira o kaya lobat lang. Kaya check muna natin, charge muna natin bago galawin kung anong problema. Let's go! Yan mga idol, yung kanyang charger, yung kanyang low battery, lobat. Yan, nagcha-charge siya. Ayun, tatry natin mamaya pag na-full yan kung aandar siya. Baka battery lang naman ang problema. Kaya hindi muna natin kukuting-tingnan kung ano yun. Kaya mas maganda yung sure na kung ano yung sira muna. Simulan natin muna sa battery. Kasi battery operated po ito si Sporty. Salamat po. Yun guys, titestingin natin sa kuryente. Ayan, kaya nyo maigi. Ayan guys, malakas yung kuryente niya kaso ayaw umandar. Ngayon, testingin natin palitan ng spark plug kasi napa-stuck daw ito. Let's go. Ang mga idol, napalitan na natin ng spark plug. Testingin natin paandarin kung aandar na. Ayaw pa rin. Ngayon, titingnan naman natin si karburador. Let's go. Yan mga idol, nahuli na namin yung sakit.
Ha?
Yung sira niya pala ay karburador. Madumi, linisin siya kasi napa-stuck, kaya lilinisin muna natin. Kasi umandar na siya kanina, kaso di natuloy. Lilinisin muna natin yung karburador. Let's go!
Saan galing? Matutulong bumasa yung kung ano-ano.
Oo.
Kaya ngayon may pinapakapulong kayo.
Ano, mga idol, na baklas ko na yung karburador na.
<laughs>
Yan po, tingnan niyo po. Ah, ang dumi. Kaya po ayaw niya umandar agad. Ngayon, lilinisin po natin siya. Let's go. Guys, nilinis na namin yung karburador. Ayan siya, nalinis na namin. Ayan po ang dumi ng karburador. Ngayon, pag nalinis natin ito, sasalpak na natin sa body.
Yan, shout out kay Pare Rainier.
Oy!
Dinayo ako dito.
Nakihangin.
Salamat sa iyo. <laughs> Salamat sa iyong pagbisita, kaibigan. Mga idol, okay na si Mio Sporty. Maandar na siya. Ayan na siya, oh. Ay, namatay na naman. <laughs> Ang baba minor. Ayan guys, oh. Okay na siya. Ngayon, ibabalik na natin lahat ng kanyang flarings at yung mga tornilyo. Let's go!
Ito, pwedeng dito na dalhin ng mga motor. Magaling magawa ito. Dinadayo ito rito. Taga-taga saan, taga Sariaya, abot dito, magpapagawa. Kasi pulido siyang gumawa. Ito nga, oh.
Salamat po tatay sa tiwala at sa pagpapagawa niyo dito sa Jams Motorcycle Parts.
Okay. Oo naman. Kada mga motor ko, dito magpagawa. Kada ng motor na, pwede. So, ayan, Mio.
Okay na po siya. Done na.
Dali lang. Kaya kung kayo may sirang motor dito, huwag kayo mag-alangan pumunta rito. Pwede kayong ano dito. Mura pang maningil yan, di mahal maningil. Ayos na!
Mga idol, okay na yung Mio Sporty. Naandar na siya. Makakauwi na si boss. Ayan.
Maraming salamat.
Salamat po sa pagpagawa. Ayan, salamat po.
Galing mong gumawa.
Yung pong gusto magpagawa dito sa Jams Motorcycle, pumunta lang po kayo dito sa tapat ng dating PhilHealth. Pa-like and share na lang po ng aking video. Salamat po. And papalo na rin po. Salamat po, tatay.